Ang kapighatian ay isang sentral na paksa sa eskatolohiya ng Kristyanismo, na sumasalamin sa isang panahon ng malalim na pagsubok at pagdurusa na inaasahang magaganap bago ang pagtatapos ng kasalukuyang sistema ng mundo at ang pagbabalik ni Kristo. Ang temang ito ay kumakalat mula sa lumang tipan patungo sa bagong tipan, ngunit higit na detalyado sa Aklat ng Pahayag. Sa pagsisiyasat ng kapighatian, tatalakayin natin ang mga pangunahing aspeto nito, kabilang ang saklaw ng pagdurusa, ang mga propesya at senyales, at ang espiritual na kahulugan nito para sa mga mananampalataya. Ang kapighatian ay isang komplikadong tema na may maraming aspeto sa Bibliya. Kadalasang inilalarawan ito bilang isang panahon ng matinding krisis na magdadala ng mas malalim na espiritual na pagsubok at mga kaganapan sa kalikasan. Sa lumang tipan, ang ideya ng kapighatian ay makikita sa mga propesya ng mga propeta tulad ni Daniel. Ang kanilang mga pangitain at pahayag ay nagbibigay ng mga paunang indikasyon tungkol sa malupit na panahon na darating. Sa Daniel 7, makikita ang isang pangitain na naglalaman ng apat na halimaw na kumakatawan sa apat na kaharian na maghahari bago ang pagdating ng kaharian ng Diyos. Ang ikaapat na halimaw ay may 10 sungay, na naglalarawan ng isang matinding puwersa na magdudulot ng kapighatian. Ang mga halimaw na ito ay simbolo ng iba't ibang makapangyarihang kaharian na magreresulta sa isang panahon ng matinding kaguluhan bago ang pagdating ng kaharian ng Diyos. Sa Daniel 12:1, sinasabi, sa panahong iyon ay magkakaroon ng matinding kapighatian, na hindi nangyari mula nang magsimula ang bansa hanggang sa panahong iyon. Ang talatang ito ay tumutukoy sa isang panahon ng pagsubok na wala pang katulad sa kasaysayan ng mundo, ngunit dinadaluyan ng pangako ng kaligtasan para sa mga matuwid. Ang pagbanggit ng pagbabalik loob ay nagpapakita ng isang malalim na pagbabago at pag-ayos ng relasyon sa Diyos sa panahon ng kapighatian. Sa bagong tipan, ang Aklat ng Pahayag ay nagbibigay ng pinaka-detalyadong paglalarawan ng kapighatian. Ang aklat na ito, na isinulat ni Apostol Juan, ay puno ng simbolismo at pangitain na naglalarawan ng mga kaganapan sa huling panahon. Sa Pahayag 6, ang pitong selyo ay naglalarawan ng iba't ibang yugto ng kapighatian. Unang selyo, isang puting kabayo ang sumasagisag sa tagumpay o paglitaw ng Antikristo na magdadala ng kapayapaan ngunit sa katunayan ay nagdadala ng kapighatian. Ikalawang selyo, isang pulang kabayo ang nagdadala ng digmaan, isang simbolo ng pagtaas ng maramihang digmaan at alitan sa mundo. Ikatlong selyo, isang itim na kabayo na nagdadala ng tagutom, na nagpapakita ng malawakang kakulangan sa pagkain at pagtaas ng kahirapan. Ikaapat na selyo, isang kabayong kulay abo ang nagdadala ng kamatayan at pagkawasak, na nagpapahiwatig ng malawakang pagkamatay at pagkasira. Ikalimang selyo, ang paglitaw ng mga kaluluwa ng mga martir, na humihingi ng katarungan para sa kanilang mga pagdurusa. Ika-anim na selyo, ang pag-ikot ng mundo, isang malalim na lindol, pagdilim ng araw, at pagkapula ng buwan, na nagpapakita ng cosmic upheaval at pangkalahatang takot. Ikapitong selyo, Ang pagbubukas ng ikapitong selyo ay nagdudulot ng tahimik na oras sa langit bago ang pitong trumpeta. Ang pitong trumpeta. Ang pahayag 8 at 9 ay naglalarawan ng pitong trumpeta na nagdadala ng mga sakuna. Unang trumpeta, ulan ng apoy at asupre na nagdudulot ng pagkawasak ng isang katlo ng mga halaman at puno. Ikalawang trumpeta, isang malaking bundok na nasusunog na nahuhulog sa dagat, na nagdudulot ng pagkasira ng dagat at pagkamatay ng maraming hayop. Ikatlong trumpeta, isang bituin na tinatawag na wormwood, ang nahuhulog sa mga ilog at bukirin, na nagiging mapait at nagdudulot ng sakit. Ikaapat na trumpeta, ang ikatlong bahagi ng araw, buwan, at mga bituin ay nagiging madilim, na nagpapakita ng pagtaas ng hindi kapani-paniwala na pangyayari sa kalikasan. Ikalimang trumpeta, ang pagbubukas ng hukbo ng mga locust, na may kapangyarihang mangyari ng sakit sa mga hindi tumanggap ng tatak ng Diyos. Ika-anim na trumpeta, ang Euphrates River ay matutuyo, na nagdadala ng mga hari mula sa silangan sa Armageddon para sa huling labanan. Ang pitong mangkok ng paghuhukom sa pahayag 16 na, ang pitong mangkok ay nagdadala ng pinakamatinding sakuna. Unang mangkok, pagbubuhos ng mabigat na mga ulcers sa mga tao na may tatak ng hayop. Ikalawang mangkok, ang dagat ay nagiging dugo, na nagdudulot ng pagkamatay ng mga hayop sa dagat. Ikatlong mangkok, ang mga ilog at bukirin ay nagiging dugo, na nagiging sanhi ng kakulangan ng malinis na tubig. Ikaapat na mangkok, ang araw ay nagdudulot ng matinding init, na nagpapasama sa kondisyon ng kapaligiran at kalusugan ng mga tao. Ikalimang mangkok, kadiliman sa kaharian ng hayop, na magdudulot ng sakit at pangungulila. Ika-anim na mangkok, ang Euphrates River ay matutuyo, na nagdadala ng mga hari sa Armageddon, ang huling labanan ng kabutihan laban sa kasamaan. Ikapitong mangkok, isang malawakang lindol at pagkasira ng Babylonia, ang simbolo ng pagkawasak ng lahat ng kasamaan sa mundo. Ang kapighatian ay isang panahon na hindi lamang nagpapakita ng pisikal at espiritual na sakripisyo, kundi nagsasangkot din ng pagkakataon para sa personal at espiritual na pagpapanibago. Ang Antikristo ay isang mahalagang bahagi ng kapighatian. Sa 2 Tesalonika 2 pahayag 3 at 4, sinasabi, "Huwag kayong magpaalam na parang wala pang dumating na araw ng Panginoon malibang ang pag-alis ng pagkagulo at ang tao ng kasalanan ay mahayag, ang anak ng pagkapahamakan, na sumasalungat at nagmamataas sa lahat ng tinuturing na Diyos o kung anong bagay na sinasamba." Ang Antikristo ay isang makapangyarihang nilalang na magtatangkang ipalit ang sarili sa Diyos, magdadala ng panlilinlang at kasinungalingan sa mundo. Ang Antikristo ay magtatangkang ibagsak ang mga prinsipyo ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasalita laban sa Diyos at pagkikilos bilang isang pekeng Mesyas. Siya ay magiging sentro ng espiritual na kawalang kasiguraduhan, at ang kanyang paglitaw ay magdadala ng matinding alitan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan.
Sa panahon ng kapighatian, ang Antikristo ay magkakaroon ng malaking impluwensya na magdudulot ng malalim na pagsubok sa pananampalataya ng mga tao. Ayon sa mga propesya, ay magpapakita ng kanyang kapangyarihan at impluwensya sa isang panahon na tinatawag na panahon ng kapighatian o Great Tribulation. Sa panahong ito, magkakaroon ng malalim na pagkakahiwalay sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, at ang mundo ay mapapalibutan ng mga krisis at kaguluhan. Ang kanyang pagsulpot sa entablado ng kasaysayan ay magdudulot ng matinding alitan sa pagitan ng mga puwersa ng liwanag at dilim, at ang kanyang pagkilos ay magiging pangunahing pagsubok sa integridad ng pananampalataya ng mga tao. Ang Antikristo ay magsasalita laban sa Diyos, sisirain ang mga banal na turo, at magtatangkang magtaguyod ng kanyang sariling sistema ng pananampalataya na naglalayon na ibagsak ang pagkakilala sa Diyos ng Bibliya. Sa pamamagitan ng kanyang mga pangaral, maaaring magdulot siya ng pagkakabahala at pagkakalito sa mga naniniwala sa Diyos. Ang kanyang mga pagsisikap na magpanggap na siya ang Mesyas ay magiging dahilan ng pagkalito sa marami, na maaaring magdulot ng panandaliang pagkakahiwalay mula sa tunay na pananampalataya. Sa kanyang pag-akyat sa kapangyarihan, ang Antikristo ay maglalabas ng mga makapangyarihang pangako at ilusyon upang makuha ang tiwala at pagsuporta ng mga tao. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang mundo ay maaaring magkaroon ng panlabas na anyo ng kapayapaan at kaayusan, ngunit sa likod nito ay maaaring magtaglay ng malalim na kasamaan at katiwalian. Ang kanyang pamamahala ay magdudulot ng matinding pagsubok sa moralidad at pananampalataya ng bawat isa, at ang kanyang pagkilos ay magiging isang malalim na pagsubok sa tibay ng pananampalataya ng bawat tao. Sa ganitong mga panahon, ang mga mananampalataya ay tinatawagan na magpakatatag at magpakatibay sa kanilang pananampalataya. Ang kanilang kakayahang tumanggap at magpatuloy sa kanilang pananampalataya sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok at pang-aakit ng Antikristo ay magiging mahalaga sa kanilang espiritual na paglalakbay. Ang panahon ng kapighatian ay hindi lamang isang pagsubok ng pananampalataya, kundi isang pagkakataon din na patunayan ang tunay na pagmamahal at katapatan sa Diyos. Ang pagdating ng Antikristo at ang kanyang mga pagkilos ay nagsisilbing babala at paalala sa lahat ng mga naniniwala na maging mapagmatyag at laging magtiwala sa Diyos. Ang kanyang presensya sa mundo ay magdadala ng maraming pagsubok at kapighatian, ngunit sa huli, ang pag-asa sa Diyos at ang katatagan ng pananampalataya ay magiging sandigan sa pagharap sa mga hamon at pagsubok na dulot ng kanyang paglitaw. Sa ganitong paraan, ang pagtitiwala sa Diyos ay magiging matibay na pundasyon sa paglalakbay patungo sa katuwang ng tunay na liwanag at katotohanan.